Hello mga kalodi, good morning, good morning mga kalodi. Ito po, ipakita ko sa inyo ang aking bagong tataniman ng mga gulay mga kalods. Ayan po, napakalinis po ng paligid. Ayan po, magandang sikat ng araw at mawalang kaulap-ulap ang langit mga kalods. Ayan, may tanim na po akong kamote dahil madali sila mabuhay. Ayan, mga kalodi. Ayan, malinis po ang paligid dahil nagtulong-tulong po kami ng mga trabador maglinis. Ayan po, magandang tataniman ng mga gulay mga kalods. Ayan. Ayan, nakita mo mga kalods ang aking bagong taniman. Tataniman po yan ng mga gulay, talong, upo at sa mga iba-ibang sari-saring gulay. Para po mayroon tayong mapagkukunan ng kaunting kita. Ayan po mga kalods. Maraming maraming salamat mga kalods sa inyong panonood sa aking short video. Ayan. Ayan po mga kalods. Malinis. Ito po nakapaligid na kahoy ay pili po ito. At may pakinabang po kasi ginagawa po ng pili at dito ang bunga. Ayan po. Ang daming puno ng pili dito mga kalods. Ayan. Magandang lilim ng punong kahoy. At may konting hangin. Sariwang sariwa ang paligid mga kalods. Ayan ang mga trabador. Yan po sila. Ayan po. Thank you for watching mga kalods. Maraming maraming salamat. Bye-bye.